bilbet Oh. Oh. Hmm? Ah. na. Parang box pa lang, box pa lang nagbanglon. Alam naman mo po kung Wow. Mangarot huh? ano papa? 100. 100? nagmanyat ni. Ay ina, na. Ay buksan na Gold pen eh. Mabalin sa amat niya isang lakas. Sandam na na. Ay na. na. ka proti ka no? Proti? Kahit Ay, kaya wala nga ma'am.

Papa, nagmayot. Hmm. Nabayad ko ating nabirubirong ko noon. Hmm. Kaya di may sablo katakpay. Sana na, nakasin ata. Talang kayo. Ha? Ah, ha? Ato, Pag ginamit mo, ano na? Nagbanglo. Nay, duwa ginatang ko! <laughs> Nagmayat, nagbanglo. Hmm? Agkukwa, ag fruity ag nga, uh, flowery. limon, lebih lebam loh. ini